Ngayon, ang mga diagnostic ay isang prioridad na aktibidad. Ginamit ito sa palakasan, militar, medisina at sa maraming iba pang lugar. Upang matukoy ang estado ng kalusugan ng tao, ginagamit ang mga diagnostic ng dugo. Kung gumuhit tayo ng isang pagkakatulad sa mga transformer, kung gayon ang insulating oil ay isang dugo ng transformer na maaaring masample upang matukoy ang kondisyon ng system. Ta ito ay partikular na nauugnay para sa mga transformer na gumagana ng higit sa dalawampung taon, pati na rin ang mga espesyal na mga transformer na nagpapatakbo sa ilalim ng mabibigat na karga, uh, traction, pagmimina, barko, electrical furnace, at iba pa. Upang maging epektibo ang mga diagnostic, dapat itong tuloy-tuloy at isama ang pagkilala sa lahat ng mga peak at minimum ng mahahalagang parameter upang matukoy ang matinding pagkasira sa kondisyon ng langis na maaaring mangailangan ng kagyat na pagkilos. Ito ang Transformer Oil Stream Controller o T O R para sa maikling salita, isang bagong karagdagan sa merkado ng kagamitan sa pagpapanatili ng transformer. Ang sistema ay naka-install malapit sa transformer at konektado ng isang operator na may mabilis na mga coupling sa loob lamang ng ilang minuto. Pagkatapos nito ay maaari mong malayuang subaybayan ang kondisyon ng langis dalawampu't apat na oras sa isang araw at pitong araw sa isang linggo. No kahit na ang transformer ay nakasiguro, ang koneksyon ng sistema ng T O R ay hindi makakaapekto sa warranty sa anumang paraan dahil ito ay ginagawa sa pamamagitan ng mga koneksyon sa serbisyo nang hindi lumalabag sa istruktura o nakakasagabal sa pagpapatakbo ng transformer. Sa monitoring mode, ang T O R system ay gumagamit ng mga sensor upang sukatin ang temperatura ng langis at aktibidad ng tubig minsan sa isang minuto. And ang ferry data na ito ay ipinapadala sa pamamagitan ng internet sa isang cloud server kung saan ginagamit ang mga ito upang kalkulahin ang moisture content at ang lakas ng kuryente ng langis, ang nilalaman ng tubig at solidong pagkakabukod, at ang index ng kalidad ng langis. Ang index ng kalidad ay nagpapahiwatig ng pangkalahatang kondisyon ng langis at ang pagiging angkop nito para sa paggamit. O dahil dahil sa mga advanced na algorithm ng pagkalkula, ang bilang ng mga parameter ng impormasyon na magagamit sa T O R system ay mas malaki kaysa sa bilang ng mga sensor na naka-install. Ang lahat ng mga sukat at resulta ng pagkalkula ay ipinapakita sa isang webpage na protektado ng password. Ang bilang ng mga potensyal na gumagamit ay hindi limitado. Ang system ay karagdagang protektado mula sa hindi autorisadong pag-access sa pamamagitan ng pag-encrypt upang walang third party na maaaring magkaroon ng access sa impormasyon. Ito ay maginhawa, lubos naming inabandona ang pagsusuri sa laboratorio, makatipid ng pera, at laging alam ang kondisyon ng langis. Ngunit kung ang mga parameter nito ay lumala, kailangan pa rin nating dumalo sa transformer. Ang gawaing ito ay tinutugunan din ng sistema ng T O R. Kapag ang moisture content at index ng kalidad ng pagkasira ng langis ay umabot sa isang tiyak na antas, ang pagsasala at pagpapatuyo ay automatikong nakikibahagi at tumatagal hanggang sa ang dami ng kahalumigmigan sa langis ay bumalik sa normal. Pagkatapos nito, ang mga function na ito ay automatikong humiwalay. Iyang pagpapatuyo ay nangyayari sa pamamagitan ng pagbomba ng langis sa tatlong cartridge. Bawat isa ay naglalaman ng labinlimang kilo ng sorbent, habang ang mga solidong dumi ay inaalis gamit ang isang sampung mikron na filter.
Ang daloy ng rate ay tatlumpung litro bawat oras at ang langis ay pinoproseso ng hindi isinasara ang transformer sa anumang oras ng araw, sa anumang kondisyon ng panahon, mayroon o walang presensya ng mga tauhan ng serbisyo. No nga ngayon tungkol sa mga pakinabang ng sistema ng T O R, mayroon itong modernong disenyo at binubuo ng pinakamababang kinakailangang bilang ng mga bahagi. Mga sensor, controller, sorbent cartridge, pump at valve. Iyang lahat ng mga bahagi ay nakalagay sa isang selyadong kaso, isang daan at labinlimang sentimetro ang lapad, dalawang daan at walong sentimetro ang taas, at tatlumpu't limang sentimetro ang haba. Ang rating ng pabahay ay I P fifty-four. Ang mga sensor ay mapagkakatiwalaan na protektado mula sa pinsala at pag-ulan sa atmosfera, kaya ang buhay ng serbisyo ng system ay maihahambing sa buhay ng serbisyo ng transformer. Ang visualization ng data ay madaling gamitin. Ang webpage ay nagpapakita ng isang listahan ng mga substation at mga transformer para sa bawat substation. Kasama rin sa software ang pagpapakita ng mga transformer sa isang mapa, kasama ang pagtatanghal ng mga sukat at kalkulasyon sa anyo ng mga graph at diagram. Sa, sa pamamagitan ng pagpili ng isang bagay, makakakuha ka ng kumpletong impormasyon tungkol sa estado ng langis para sa alinman sa buong oras mula noong pag-install ng T O R system sa transformer na iyon o isang napiling yugto ng panahon. Kahit na nasa bakasyon, ang pinuno ng kumpanya ng kuryente o isang empleyado ng departamento ng serbisyo ay maaaring mag-login sa system mula sa kahit saan at suriin ang katayuan ng transformer fleet nang hindi naghihintay ng mga resulta ng pagsubok sa laboratorio at nang hindi kinakailangang pumunta sa site. Dahil sa patuloy na pagkuha ng data, posible na suriin ang mga uso sa langis ng transformer na ginagawang mas nagbibigay kaalaman ang sistema ng T O R kumpara sa panapanahong pagsusuri. At kahit nasa ilang kadahilanan ay naantala ang koneksyon sa internet, walang isang pagsukat ang nawala. Ang lahat ng data ay nai-save at ipinadala sa server bilang isang pakete kapag ang koneksyon ay naibalik. Ang T O R system ay angkop para sa pagseserbisyo sa mga bago at luma na mga transformer. Sa dating kaso, pinahaba namin ang buhay ng serbisyo ng transformer sa pamamagitan ng napapanahong pagproseso ng langis at pag-iwas sa mga pagkabigo, habang sa huling kaso, matutukoy namin kung kailan kinakailangan na ayusin o ihinto ang kagamitan, ayon sa dinamika ng pagtanda ng langis. Ito ang mga tampok ng pangunahing modelo ng T O R. Ngunit kung ninanais, ang pag-andar ng kagamitan ay maaaring palawakin pa. Ang sorbent drying ay hindi nakakaapekto sa nilalaman ng gas ng langis at pinapayagan ng software ng system ang pag-install ng mga karagdagang sensor para sa pagsusuri ng mga dissolved gas, halimbawa hydrogen. Kapag ang panapanahong pagpapatuyo at pagsasala ay hindi sapat upang mapanatili ang langis sa mabuting kondisyon, ang T O R system ay karagdagang nilagyan ng T S S module. Uh, pinapayagan ka ng T S S system na ikonekta ang malakas na degassing at regeneration machine sa transformer sa loob ng ilang minuto. Pagkatapos nito, sinusubaybayan ng T S S ang antas ng langis sa transformer. Pinapayagan nito ang mga pagpapatakbo ng degassing nang hindi pinasara ang transformer. Bilang isang opsyon, ang paglilinis ng langis ay maaaring isagawa o alisin ng operator sa isang tumatakbong transformer. Ginagawa ito ng malayuan gamit ang isang computer, isang tablet o kahit isang telepono. No, kaya ang GlobeCore T O R system ay nagpapataas ng oras bago ang serbisyo ng transformer.
Ito ay sapat na upang i-install ang system sa transformer ng isang beses at baguhin ang sorbent paminsan-minsan. Ay ang sistema ng T O R ay automatikong magsenyas ng pangangailangan para sa pagpapalit ng sorbent. Ang mga gastos ng mga bagong transformer at ang mga pagkalugi mula sa mga sakuna na pagkabigo ng mga transformer ay umaabot sa daan-daang libo at milyon-milyong dolyar. Ang halaga ng sistema ng T O R sa kabilang banda ay isang maliit na bahagi lamang ng mga naturang gastos na ginagawang isang kumikitang pamumuhunan ang pagbili at paggamit ng sistemang ito. Ano ang iba pang mga parameter, sa iyong opinyon, ang mahalagang panatilihing kontrolado sa panahon ng ikot ng buhay ng mga transformer? Iwanan ang iyong mga sagot sa mga komento. Ang karagdagang impormasyon ay matatagpuan sa aming website sa w w w dot globecore dot com.